You, tiradas boss dito mga boss, na pa-golden Zilong naman tayo dito dahil pinayagan tayo sa ating kakampi na gumamit ng Zilong dito sa gold lane. Yung karap ko dito naman mga boss, Moskov. So siguradong mapalaban tayo dito mga boss. Ang kayang-kaya naman natin yung karap natin dito. Pero may mali ako dito mga boss, maaga akong nagkamali dito dahil tinapos ko mag-clear mga boss. Eh kayang-kaya ko naman yung iharas yung kalaban dito. Kaso napalalim na ako dito mga boss, ayan, bilis nag-risk po yung kalaban, yung core ng kalaban, kaya ayan, nabigyan tayo dito. Pero alam niyo na mga boss, pag ganito yung mga senaryo, pabawi naman tayo. Hindi naman tayo papayag na walang trade yung buhay natin, kaya dito mga boss, abang-abang lang kami dito. At ayan, biglang dumaan yung MM, kaya nabigyan natin. Yan, nakadalawa pa tayo dito. So gusto pa sana natin pangatlo, kaso nakakuha ng core. Ayan, so nakadalawa tayo at naka-assist tayo ng dalawa. So magandang trade niyan sa buhay natin. Dito mga boss, hindi ko nga alam mga boss, inabangan na pala ako ng tatlo kaya walang makunat o kahit anong hero pa yan laban sa tatlo, kaya ayan, nabigyan tayo. So dito mga boss, tingnan niyo mabuti mga boss. Oh, grabe, ubo na bigyan na ako dito mga boss. Pero yung core namin mga boss, nagwala na yung core namin dito. Nag-like na yung core namin dito mga boss. So tingnan niyo ang mabuti mga boss, ang lakas mag core yung kakampi ko dito. Kaya yan, double kill, triple kill. Minya. Grabe magdirat mga boss. Shout out sa kakampi ko dito mga boss na sobrang lakas magdirat mga boss. So ayan. Masabid yan mga boss. So binigay ng tank. Yan. Savage. Grabe. Dito mga boss, mag-class naman dito sa purple side ng kalaban. Ayan, nabigyan natin yung tank at isama na sana natin yung core nila kaso dinabutan at tore na lang yung binanata natin. At pagkatapos dito sa tore, makasis naman tayo. Yan, so pagkatapos na makuha yung room ng kalaban dito mga boss, nag-asim na naman kami dito. Kaya tingnan nyo mabuti mga boss, oh maubos kami dito dahil sobrang gigil na kami mga boss sa laro mga boss, kaya naubos kami. At dito naman mga boss, magka-class naman dito sa purple side namin. Ayan, so nabigyan natin yung MM ng kalaban at isali na natin yung roamer nila. So nakadalawa tayo mga boss at diretso kami Lord mga boss, bilisan namin dahil wala yung tatlo sa kalaban, dalawa lang yung buhay sa kalaban kaya nagpaslod kami dito. At pagkatapos namin makuha yung Lord mga boss, diretso na kami sa mid lane. So ayan, halos maubos niyo yung mga kalaban dito. Kaso wala kaming kasamang minions at dito lang tayo, abang lang ako sa parating na minions mga boss dahil gusto kong basagin yung mid lane turret nila.
Rampage.
Ayan, so pagkatapos nang mabasag yung tore nila dito mga boss, gusto ko na sanang i-end tong laro na ito mga boss, kaso hindi kaya. Yan, malapit na buhay yung dalawang kampi. Kaya dito, nabigyan ko sana yung MM na kalaban, kaso ang lalim ko. Kaya nabigyan tayo dito mga boss. At gigil na nga ako ditong tapusin tong laro na to mga boss. Kaya nagchat na nga ako sa kakampi ko na end ko na to. So tingnan nyo lang mabuti mga boss. Dito mga boss, oh, nakiis pa ng kakampi ko. Sakit na natin dito mga boss. Yun, na ka-assist lang tayo dito ng dalawa. At tatlo kami laban sa dalawa. So sigurado na to mga boss. Kayang-kaya natin to i-end. Kaya shout out sa mga kakampi ko dito na sobrang lakas mga boss, lalo na kay dyrroth at sa mga kalaban namin, nice game.